Binili ko ang mga gamot na ito. Taga 5th District ako, gumagastos ako, sinasabi nilang may pundo. May pundo ang hospital ng Maynila para sa mga mahihirap. Pero hindi lahat. Dahil binibili ko ang mga gamot, pinaghirapan at pinag-uutang ko ang mga gamot para ipambili sa nito. Online of duty, namatay yung aking asawa. Mahina kami, di ko alam kung may justice pa sa panahon na ngayon. Yun ang parati kong tinatanong sa mga politiko na ganito, bakit ba ang ating panahon ngayon may justice pa ba? Paulit-ulit kaming humihingi ng katarungan para sa kanya kasi di naman siya ordinaryong tao, di makabuluhan. Makabuluhan ang kanyang ginagawa. Online of duty, namatay siya. Hanggang ngayon, magpo 40 days na siya ngayong atres, wala pa rin nangyayari sa kaso. Wala pa talaga. Yun ang aking kinakakasama ng loob sa ngayon. Kaya naisin ko sanang pupunta sa bulwagan at masabi sa kanilang lahat kung bakit ganun ang administrasyon nila ngayon na, sa pagkakaupo ngayon. Bakit wala silang benefits sa barangay, wala. Para man lang sana maigastos namin sa kaso. Eh wala, wala talaga. Kahit pa pupuntahan ako nila ngayon at babarilin na ako sa harapan nila dahil wala naman tayo katotohanan ang aking sinabi.
Yung pong presenteng administrasyon, wala pong naipasa na kahit isang ordinansa patungkol sa palupa. Pagpapakita na wala pong pagmamalasakit sa malalagdang tagalunsod at takot sa Panginoong may lupa. Yan po si Kadiliman. Sisipahin na ba natin sa City Hall?
Anong sigaw nyo? Guilty or not guilty?
Yung Sheraton Hotel, ang halaga po niyan 4 na bilyong piso. Binenta ng palugi ni Lim at Isko 1 bilyong piso. Nalugi po ang taong bayan, tayong lahat ng 3 bilyong piso. Ang usapan ay yung 3 bilyong pagkalugi ng lungsod ng Maynila at hindi yung oha, oha.
Anong sigaw nyo? Guilty or not guilty?
Alam nyo, yung nakaupong alkalde, abay talagang matanda na yata. May amnesia, may Alzheimer's. Kayo ba hindi niya kayang iwan? Iiwan niya rin kayo. Kung si Pangulong Erap nagawa niyang kalimutan, paano pa kaya tayong lahat?
Anong sigaw nyo? Guilty or not guilty?
Pinapanatili po nila yung mapanganib na oil depot sa lungsod ng Maynila. Inilagay sa peligro panganib ang buhay ng ating mga anak at mamamayan sa lungsod ng Maynila sa halagang 5 milyong piso lamang. Ipinagbili ng mga konsehal ni Lim at Isko ang kaligtasan ng ating pamilya sa halagang 5 milyong piso.
Anong sigaw nyo? Guilty or not guilty?
Hinamon ko po siya na magpatayo ng bahay sa tabi ng oil depot. Itira niya doon ang kanyang pamilya at ang kanyang mga anak nang malaman po niya kung anong nararamdaman namin.
Anong sigaw nyo? Guilty or not guilty?
At yung kasalukuyan ngayon, hindi lang ako iniwan. Pwede nagsinungaling pa. Totoo ito sinasabi ko. Hindi ako naninira. Ang nagpaalam sa akin, nagkakagulo sa Malacanang. Nagpaalam sa akin, ayusin daw yung mga pulis. Yung tatandaan ko pa, Jerome Maganto. Ayusin daw niya, baka makapasok daw yung mga aktibista ro sa Malacanang. Sige, sabi ko, sige, sige, ayusin mo. Di pala tuloy-tuloy sa EDSA dos, oh. Iniwanan ako. Totoo po yan. Pagkatapos, sasampa siya doon sa entablado, ang nakaharap niya si Presidente Cory Aquino. Ano sabi sa kanya? You are too late. Papahiya siya, hindi siya nakakita sa entablado.
Anong sigaw nyo? Guilty or not guilty?
Doon nakikita ang pagkatao ng Lito Atienza, kahit na ako'y pababa na, hindi pa niya ako iniwan. At siya, nung EDSA 3, kasama rin siya sa EDSA 3. Kahit na ako'y nakakulong na. Yan po ang pagkatao ni Lito Atienza, maaasahan, hindi naiiwan ng isang kaibigan.
Nakikiusap po ako sa mga taga Maynila na ibalik at iboto natin muli ang ating Mayor Lito Atienza upang matugunan niya po ulit ang pangangailangan ng mga eskwelahan at mabigyan po kami ng sapat na benepisyo na makakatulong sa mga batang nag-aaral sa elementarya, high school at college.
Panahon ni Mayor Atienza, ginawa po kami.
Kami po ay natutulungan sa pagbibigay ng mga grocery, bigas, at lahat po ng mga pedicab dito ay natutulungan niya sa paghahanap buhay.
Binibigyan kami ng bigas tuwing linggo.
Nananawagan ako sa mga pedicab driver na makiisa. Tulungan po natin si Mayor Atienza na maibalik sa kanyang pwesto kapag ka mayor.
Sa unang pag-upo pa lang.